Ayan na sila mga kalab, ang lalaki na po nila. So ngayon po mga kalab ay nakarating kami dito sa town site na part din po sa amin sa Magallanes, Agusan del Norte. At dito po tayo bibili po ng mga similyang bangus.
Utsoy lang kaon to or sais.
So ito po yung fish pan nila makalab na may mga alaga nila mga bangus makalab, no. So dito tayo dito tayo pa bibili ng similya.
Yes, at meron tayong nakita mga bangus doon mga kalab na ang liliit. So si kuya po mga kalab ay nagpapakain po ng mga bangus. Hello, my God. Ang daming bangus. Buyag-buyag. Ay, gaga, oh. So ngayon po mga kalab is andito po tayo sa town site upang bumili po ng mga similyang bangos para ilagay po sa ating fish pond. At my God mga kalab, sobrang dami po ng mga similya. Ayun po mga kalab. Sobrang dami.
So,
So ganyan po ang paghuli po ng mga similyang bangos. Oh my God. Ano eh.
Dali ra gid Dali ra gid ilaron loy mong alaga ba.
Sobrang dali lang mga kalab, pinakain lang.
Los kami ng paritete. Tuwa man ginatuan perminti na ron. Amo to nabayaran na ba siya?
Ikaw lang suwang.
Pila ka bok? five hundred?
Kinito sa kanya. Ay mo ako.
One ka silip ninyo.
five hundred.
Pila ka silipin?
So yung bibilhin po namin ng mga similyang bangos ay five hundred po at yan po ilalagay sa ating fish pond mga kalab.
Oh, kini nga bangos mo na gitawag og kanang garungan.
Pang fish cage gini siya, dagkon three up to four up inches.
Ah.
Nindot kaayo ko ano tubo.
Presko kayo, ha?
Pangharungan gini siya.
Kuan jud kayo ba? Buyag kayo.
Para ni siya sa kan Norwegian kids. Ang Norwegian kids ni siya. Dagko.
Dili siya kanang broken.
Ready na ni siya.
Ang pinakain po sa kanilang similyang bangus ay zero na starter.
Fry starter zero.
Starter zero po.
Na
So ito po ang kanilang pagkain po sa mga similyang bangus.
So ito po yung mga similyang bangus makalab sa Magallanes talaga. Kapag Magallanes talaga yung paghihisgutan natin makalab, madami talaga mga bangus ito, mga seafoods.
Seafoods here.
Kasi ito po ay yung Magallanes ay napiligiran po talaga ng tubig. Kaya yung mga tao dito ay nag-aalaga ng sugpo, crabs at mga similya ng bangus yung mga binibenta nila. Oh. Ang dami eh.
So kapag naipasok na po yung similya sa cellophane mga kalove ay lalagyan po siya ng oxygen para makaabot po doon sa aming fish pond.
Oh.
So ayan mga kalab, tapos na po. Ngayon, yan po ay papakawala na po. Ayan. Isa.
Piranha pa nila, nikit-kit ng tiil.
So yun mga kalab, ito na po yung mga similya na bangos mga kalab, na impake na po.
Kung gusto mo mo palit og bangos fingerlings, o anin mo diri lang sa town site.
Oh.
Oh.
Ngalan ni mo ya.
Luloy Sulapas.
Luloy Sulapas.
Salamat.
Sige, salamat.
I-vlog, i-vlog kay para nga ma.
I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Gather
So ayun mga kalab, ngayon po is uuwi na po kami dahil ito na po yung ating mga similyang bangos at kada silofin nito mga kalab is naglalaman po siya ng seventy hanggang umabot po ng five hundred mga kalab.
I need until my heart gives in. I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move.
So yun mga kalab, nandito na tayo sa fish pan namin mga kalab. Patay, patay, patay! Patay na!
Stay right here beside you to catch you if you fall. Deep and abiding,
So ngayon mga kalab is andito na kami sa aming fish pond at ilalagay na po natin ito at talagang gusto ko lang sabihin mga kalab, maraming salamat po talaga sa mga lahat po ng nagsuporta dahil nung nakasahod kami, meron kaming ito mga kalab, nakabili po kami ng bangus kaya maraming maraming salamat po mga kalab sa support. Ayan, ilalagay na po natin mga kalab, talagang vlinag talaga namin para makita nyo din po mga kalab kung ano po ang mga proseso. So ngayon po is ilalagay na po natin itong ating mga similyang bangus. Ayan na po.
deep and abiding,
Ang lalaki pa nila mga kalab, oh.
I came for you.
Hindi na naman
Hindi ay. Dali magdagko.
Yun o, ang lalaki mga kalab.
Napadaya.
Tawag daw.
Ayan na. So ayun po mga kalab, sa wakas na ilagay na po natin yung five hundred po na mga similya ng bangus. At sa mga hindi nakakaalam, nakalagay na po kami dito ng fifty thousand po na mga sugpo.
Sugpo.
Kaya ang rason lang naman, dahil wala kaming oxygen dito sa sugpo mga kalab, so talagang nilagyan na lang talaga namin ng mga bangus para syempre may gumagalaw-galaw din sa tubig mga kalab. So isang piraso po na bangus mga kalab na similya, dahil medyo malaki na siya, parang ganito na siya mga kalab o kalaki. So naghahalaga po siya ng six piece, six pesos mga kalab kada isang piraso po.
Size.
Ayan, six pesos po. Ayan. At yun po, dahil nailagay na po natin mga kalab, talagang taos puso po kami nagpapasalamat po sa inyo mga kalab. Talagang medyo nakakamangha din talaga kasi yung, yung mga gawa natin sa buhay mga kalab is talaga ang pinapakita namin lahat is syempre para ma-inspire din kayo mga kalab na hindi pa huli ang lahat na magsikap din kayo kagaya sa amin mga kalab, kasi nakaya din namin mga kalab. What more pa kaya kung ikaw ang gagawa, I'm sure kakayanin mo din yan, kaya ilaban mo yan. So ayun mga kalab, tapos na po kaming maglagay po ng mga similyang bangus at nagpapasalamat kami sa inyo ng sobra-sobra dahil syempre na kahit po kami ay same-sex relationship, eh talagang naniwala ho talaga kayo sa aming kakayahan at syempre pinatunayan namin yan dahil sa pagva-vlog namin na kahit na porket ganito yung relasyon namin is syempre dapat din talagang maniwala kayo sa, sa, sa kakayahan po ng ibang mga gender din po na kaya, kung kaya din po ng iba, kaya din po namin mga kalab.
Yes.
At talagang napansin mo, Bi, na kahit uh, same-sex relationship tayo, Bin, is madami na tayong napatunayan sa buhay natin na kaya natin ginto ganyan.
Yes, totoo po yun. Napansin ko naman, Bi, kasi normal lang yan kasi ano, naga na ano na naga ano sana? Naning kamot ba?
Nagsikap.
Kasi normal lang po yan, Bi, kasi nagsisikap naman tayo. Mismo si Lord, kita ni Lord na ano, nagsisikap tayo. Dapat kapag magsikap ka ay bigyan po talaga ni Lord tayo ng mga blessings na para sa inyo. Kaya yun po talaga yung pagbigay ni Lord talaga ng sobra-sobra talaga.
Mm-mm. Kaya sa lahat po ng mga naniniwala sa amin, maraming maraming salamat po. At update po namin kayo sa susunod kung kumusta na po yung aming mga bangus dito.
Yes.
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel.
Please forget subscribe our YouTube channel at kami ang Love Team nagsasabing dapat love lang.
At kami ang FRANULY Love Team. Nagsasabing dapat love, love. Ang, ang init po.
Bye-bye mga kalab.
Nailad na sa gadudong paitang panghitabo.